Kuya man ni muntuba. Mo ni tinungga na da andong. Bag-o na? Bag-o. Sab ni nomor na mi gihaw. Yun sab na ni mo ya. Yun sab na ni mo. Ha? Akong giluto, gisubba. Giluto la mi ako dana. Allah. <laughs> eh. Yan na kayo ba? Di adong. Asa Nga? man? Ngayo ka? Oh. Okay, tagayon tika ka. Kuyawa man ni mo tuba. Mo ni tinunggan na daan dong. Bag-o na? Bag-o. Kuya na tuba ay. Eh. Bag-o ni. Ah, tuba aw. Oo. Oh. Uh -huh. Lain lagi na color lagi. Akong tilawan dong ha. Tang tang lasas tuba ay Eh. Ah, kabahal. Yamatan ng tuba agi so dum nagbutilya lagi. <laughs> <laughs> Ako di ka dong kay akong ibalik ni dong sa so punuan. Yamatan ng tuba ay. Hmm.